Sa kalagitnaan ng nineteen fifties, sa magarang seaside town ng Eastbourne, England, isang doktor ang nauwi sa sentro ng isa sa pinakamalaking legal dramas sa buong British history. Si Doctor John Bodkin Adams, isang kilala at mayaman na doktor sa kanilang lugar, ang inaakusahang pinapadali nito ang pagkamatay ng kanyang mga nakatatandang pasyente. Heto ang kagulagulantang na mga akusasyon. Lampas isang daan at animnapung pasyente ang namatay. Karamihan ay mula sa morphine overdose. At ang kahina-hinalang mga last will and testament ng mga pasyente bago sila mamatay, kung saan pinapamanahan nila ng kayamanan ang kanilang attending physician na si Doctor Adams. Kilala dahil sa kanyang karisma at malinis na reputasyon sa mga mayayaman na mamamayan ng kanilang bayan, ang lahat ng ito ay biglang nagbago nang biglaang maging sentro ng atensyon ng mga pulis si Adams. Ang kanyang trial na tinaguriang The Murder Trial of the Century ay inilagay sa masagwang entablado ang mga huwaran at mahuhusay na mga doktor noong panahon na iyon, kung saan kinuwestiyon ng karamihan ang kanilang kakayahan na paglaruan ang buhay ng kanilang mga pasyenteng walang alam pagdating sa medisina. Totoo bang walang awa at sadistang doktor si Doctor Adams na pumapatay ng nakatatandang mga pasyente upang makuha nito ang kanilang mga kayamanan? O isa ba siyang simpleng doktor na ginagawa ang lahat ng kanyang makakaya upang maibsan ang sakit na dinaranas ng kanyang mga pasyente bago sila tuluyang bawian ng buhay? Born on eighteen ninety-nine sa Ulster, Northern Ireland, maagang nagkaroon ng interes sa medisina si John Bodkin Adams. Kahit na sinong magsabi ay hindi naman daw mahusay na estudyante si Adams, ngunit sa kabila nito ay nakuha pa rin niya ang kanyang medical degree at tumuloy sa pagiging medical practitioner. During the nineteen twenties, lumipat si Adams sa Eastbourne, England, kilalang coastal town na puno ng mayayaman at nakakatanda. Sa lugar na ito magsisimulang mabuo ang reputasyon ni Adams, sa una ay malinis na sa bandang huli ay magiging kahihiyan. Mabilis na naging respetadong doktor si Doctor Adams sa bayan ng Eastbourne. Hindi man siya kilala sa kanyang taglay na husay at talino pagdating sa medisina, malakas naman ang kanyang karisma at pagiging magalang sa kanyang mga pasyente, bagay na nagustuhan sa kanya ng buong bayan at ng kanyang mga pasyente, lalong-lalo na ang mga mayayaman at nakakatanda. Ngunit sa paglipas ng panahon, nagkaroon na ng bulong-bulungan sa kanilang bayan tungkol sa mga namamatay na pasyente ni Doctor Adams, kung saan ang mga pasyente ay biglaang binabago ang kanilang last will, pabor sa kanilang paboritong doktor na si Adams. During the nineteen forties, nakaipon na ng malaking kayamanan si Doctor Adams dahil sa pamana sa kanya ng kanyang mga yumaong mga pasyente.
At ang noon ay bulong-bulungan ay naging usap-usapan na sa kanilang tahimik na bayan. Ngunit hindi pa agad masisiwalat ang lahat ng sikretong nakatago sa loob ng clinic ni Doctor Adams until during the nineteen fifties. Hindi pangkaraniwang doktor si Adams para sa panahon noon. Kilala itong lumilibot sa bayan ng Eastbourne sakay ng kanyang Bentley, isang magarang sasakyan. At madalas din itong dumalo sa mga social events kung saan mga mayayaman, makapangyarihan at maimpluwensyang mga tao lamang ang mga imbitado. At madalas din itong makatanggap ng mga regalo mula sa kanyang mga pasyente. Ngunit sa likod ng kanyang mamahaling mga damit, magarang sasakyan at malakas na karisma, ay tumitindi na rin ang mga usap-usapan patungkol sa pang-aabuso nito sa kanyang estado bilang kilalang doktor. At ang kanyang target ay ang mga mayayaman na matatanda para makuha ang kayamanan ng mga ito. Importanteng maunawaan na ang pagbibigay ng high doses ng morphine sa mga pasyente noong mga panahon na aktibo si Doctor Adams ay hindi kahina-hinala. Ito ay ginagawa din ng ibang mga doktor noong mid-twentieth century, noong panahon na hindi pa masyadong malayo ang progreso ng medisina. Ang pagbibigay ng high doses ng morphine sa mga pasyenteng malapit ng mamatay para sa karamihan ay upang maibsan ang sakit na kanilang nararamdaman bago tuluyang bawian ng buhay. Ito ay itinuturing na pagbibigay ng awa sa mga naghihingalong pasyente. Ngunit sa kaso ni Adams, ang madalas na pagkamatay ng kanyang mga pasyente matapos makatanggap ng treatment mula sa doktor, kasabay ng biglaang pagbabago ng kanilang last will na pabor kay Adams, ay lubos na kahina-hinala. Marami ang naniniwalang planado ni Adams ang kanyang modus operandi. Una ay kukunin muna niya ang tiwala ng kanyang mga pasyente hanggang sa dumating ang puntong hindi na lamang siya doktor ng mga ito. Katiwala na siya ng kanyang mga pasyente. Mabuting kaibigan. Naroon lagi si Doctor Adams para sa kanila, handang ibigay ang kanilang medical needs o pagaanin ang kanilang pakiramdam sa oras ng kanilang pangangailangan. Kasabay ng tiwala at pakikipagkaibigan ng mga pasyente, nakukuha rin ni Adams ang buong loob ng mga ito upang makumbinsi ang mga ito na baguhin ang kanilang last will na nakapabor kay Adams. But on July twenty-third, nineteen fifty-six, umabot sa sukdulan ang lahat dahil sa kamatayan ng pasyenteng si Gertrude Hallett. Si Missus Hallett ay isa sa mga mayayaman na pasyente ni Adams at gaya ng mga naunang pasyente sa kanya, binigyan siya ni Adams ng napakalalaking dosage ng morphine. Nang mamatay si Missus Hallett, ay agad na kinuwestiyon ng mga otoridad ang kanyang pagkamatay At ang usap-usapan tungkol kay Adams ay mas lalong umingay. Para sa kanila, siguradong mas pinadali ni Doctor Adams ang pagkamatay ng kanyang pasyente. Ang mas lalong umiingay na usap-usapan ang naging dahilan kung bakit agad na nag-imbestiga ang mga pulis at ang kanilang mga nadiskubre ay sobrang nakakaalarma para sa buong bayan ng Eastbourne. one hundred sixty plus na pasyente ang namatay bilang pasyente ni Doctor Adams. Ang ilan sa mga kinilalang mga pasyenteng namatay sa pangangalaga ni Doctor Adams ay sina Missus Matilda Whitton, kung saan nagmana si Doctor Adams ng seven thousand three hundred eighty-five pounds. Ang halagang ito ay umaabot sa humigit four hundred thousand pounds sa panahon ngayon. Missus Edith Alice Morell, dalawang taon na naging pasyente ni Doctor Adams, na gabi-gabing tumatanggap ng morphine at heroin mula sa doktor. Sa paglala ng kanyang kalagayan ay mas lalong tumaas ang dosage ng morphine at heroin. Sa dalawang taon ay naghanda ng ilang last will si Missus Morell kung saan ipinapamana nito ang kanyang sasakyang Rolls-Royce Silver Ghost worth one thousand five hundred pounds. Noong panahon na iyon, dagdag pa ang malaking halaga ng pera. But on November thirteen, nineteen fifty, ay tuluyan nang tinanggal ni Missus Morell si Doctor Adams sa kanyang will bago siya mamatay. Ang anak ni Missus Morell ang nagmana sa Rolls-Royce, ngunit nagpasya ang anak ni Missus Morell na ibigay na lamang ang sasakyan kay Doctor Adams. Missus Gertrude Hollett died on July twenty-third, nineteen fifty-six due to narcotic overdose. Limang araw bago mamatay si Missus Hollett ay isinulat nito ang kanyang will kung saan nagmana si Adams ng sasakyang Rolls-Royce Silver Dawn worth two thousand nine hundred pounds noong panahon na yon. Ngunit hindi lahat ng pasyente ni Doctor Adams ay namatay sa kanyang pangangalaga. Isang halimbawa ay si Missus Agnes Pike, sinasabing sa sobrang laki ng dosage ng morphine na ini-inject kay Missus Pike, ay dumating na sa puntong hindi na nito maalala ang kanyang sariling pangalan o edad. Sinasabi ring mas lalo lang lumala ang kalagayan ni Missus Pike mula nang maging pasyente siya ni Doctor Adams. Dahil dito ay inalis sa pangangalaga ni Doctor Adams si Missus Pike ng kanyang pamilya at matapos lamang ang mahigit isang buwan ay halos umabot sa full recovery ang kalagayan ni Missus Pike. Nakarecover ang katawan ng pasyente at matapos makarecover ay nakabalik sa normal nitong pamumuhay. Matapos ang pagkamatay ng pasyenteng si Missus Gertrude Hollett, ay agad na kumilos ang Scotland Yard.
Doctor John Bodkin Adams was arrested on November twenty-fourth, nineteen fifty-six. Ito ang una niyang pagkakaaresto, ngunit nakapag-bail ito. He was arrested again on December nineteenth sa parehong taon, ngunit sa pagkakataong iyon ay arestado ang doktor sa kasong pagpatay kay Missus Edith Alice Morell. Kabilang sa ebidensya laban kay Doctor Adams ang mga napakadaming last will ng mga pasyenteng namatay na nakapabor sa kanya. Mga pasyenteng walang anumang kagustuhan na magpamana ng kanilang kayamanan sa labas ng kanilang pamilya. Ngunit biglaan na lamang nagbago ang desisyon upang pamanahan ang kanilang attending physician. Kasama din sa ebidensya ang mga pasyenteng matapos sumailalim sa postmortem analysis ay nakitaan ng napakalaking dosage ng morphine, ang ilan ay lampas pa ng doble sa lethal dosage. Sa bandang huli ay sa dalawang murder case na ang kasong ipinatong laban kay Doctor Adams, sa pagpatay kay Missus Gertrude Hollett at Missus Edith Alice Morell. On year nineteen fifty-seven, formal nang sumalang si Adams sa trial para sa kasong murder sa dalawang pasyenteng, si Missus Hollett at Missus Morell. Halos blockbuster ang naging trial ni Doctor Adams at binansagan pa nga itong The Murder Trial of the Century, na sinundan ng national pati na rin ng ilang international media kung saan naging kwestiyon ang kakayahan ng mga doktor na posibleng paglaruan ang buhay ng kanilang mga pasyente nang walang nakakaalam. Para sa prosecution, sapat na ang kanilang mga nakuhang ebidensya na magpapatunay na sinasadya ni Doctor Adams na mag-administer ng high dosage ng morphine sa kanyang mga nakatatandang pasyente upang mas mapadali ang pagpaslang sa mga ito at kumbinsihin ang mga ito na isama siya sa kanilang last will bago sila tuluyang bawian ng buhay. Ngunit para naman sa defense, sinabi ng mga ito na ginagawa lamang ni Doctor Adams ang kanyang trabaho, ang pagbigay ng kaginhawahan sa kanyang mga pasyente sa kabila ng kanilang dinaranas na sakit. Sinabi rin ng defense na hindi tunay na layunin ni Doctor Adams na patayin ang kanyang mga pasyente, sa halip ay layunin ng doktor na ibsan ang kanilang tinitiis na sakit para sa mas payapang pagpanaw ng mga ito. Humigit dalawang linggo na tumagal ang trial ni Doctor Adams, ngunit wala pang isang oras nang magpasya ang hurado sa hatol. Not guilty ang hatol kay John Bodkin Adams. Maaaring malayang naglakad palabas sa courtroom si Doctor Adams, ngunit kadikit na niya ang hinalang siya ay pumapatay ng kanyang sariling pasyente sa buong buhay niya na parang anino. Matapos ang trial na sumira sa pangalan ni John Bodkin Adams, ay mas pinili na lamang nitong mamuhay ng tahimik at lumayo sa mata ng publiko hanggang sa kanyang pagkamatay.
John Bodkin Adams died on nineteen eighty-three. Kung totoo ang mga paratang kay Doctor Adams na sinasabing mahigit one hundred sixty patients ang kanyang pinatay, ay magiging isa siya sa pinakamapanganib na serial killer sa kasaysayan ng Great Britain. Ngunit kung hindi naman, ay maaaring nadungisan lang ang pangalan ng isang doktor na ang tanging layunin ay ang maibsan ang kanilang pagdurusa dahil sa sakit. Ang istorya ni Doctor John Bodkin Adams ay naging masyadong komplikado dahil sa magkakahalong kaso ng iskandalo, kayamanan at kamatayan. Bagamat nakatakas siya sa kasong murder, ang mga tanong na nakabalot sa mga ginawa ni Doctor Adams ay nananatiling walang sagot hanggang ngayon. Maraming salamat sa inyong panunood. Ingat kayo palagi. Ingat sa mga kriminal na pag-alagala sa labas.